Hila, hila. Yun, magandang hapon mga master. Nandito na naman tayo sa tabing dagat muli. Medyo matagal-tagal na rin tayong di nakakapaghagis mga master. Kaya ngayong hapon, tatry tayong maghagis. Try natin kung may kakagat. Bagong setup, DK1000 series. Ito at ito namang rod natin, 2.1 M. Tapos tong lure natin, Guyon lure from Sibuyan Tackle. Susubok tayo maghagis mga master kung may kakagat. Kung wala ay wala. Basta hagis. Try tayo mga master dito. Kung may kakagat, sana. Hopefully. Hopefully may magparamdam sa atin. Ngayon na lang ulit tayo nakabalik sa tabing dagat at makakapaghagis. Sana. Pag wala tayong napakagat dito mga master, lilipat tayo dun sa kabilang side na yun dun. <clears throat> Wala dito mga master. Lilipat talaga tayo sa kabilang side. Wala kumakagat. Wala pa nagpaparamdam sa atin mga master ah.
Wala pa. Saan na kaya sila? May kumagat na. May kumagat na mga master. May nagparamdam na. May nagpakilig na. Ito na. Ito na. Yeah. Tayo habulin natin. Dahan-dahan. Laki ng alon mga master. GT mga master. GT mga master. Alon, alon. Alon, alon. Oops. Kala ko nakawala na. Kala ko nakawala na. <laughs> Dali ba? Dali ba? Hila, hila. Oh. First fish mga master. Madali tayo mga master. First fish natin. Unang isda. Landed mga master. Landed. Dali. Nice catch mga master. Unang isda natin mga master oh. Solid. Solid talaga mga master. Dali. Biglang kinagat mga master ah. Panalo agad. Panalo agad mga master. Yeah.
Power. Power mga master. Sulit ang ating pag-aantay ng kalma. Ngayon lang uli medyo kumalma eh. Medyo matagal na rin masama ang panahon. Hindi makapag-fishing. Ngayon lang tayo nakapag-fishing. Pero solid naman ang pag-aantay. Hagis ulit tayo dito mga master. Baka meron pang kasama. Nakaisa na tayo mga master. Panalo. Panalo na. Panalo na. Pwede nang umuwi. Pwede nang umuwi mga master. Wala na. Wala alon. Sa alon. Yun mga master. Update sa ating huli. Isang piraso. Ito lang ang kinaya. Wala nang dumagdag. Inabot na tayo ng hapon, ng paggabi na. Pauwi na tayo mga master. Solid ang ating fishing ngayon. Kahit isang piraso, medyo malaki naman. Solved na ang pangulam mga master. Fish on mga master.